Oy, mama. Uy. Meron akong nakita doon bagong ano.
Ano? At hingal-hingal. Saan ka?
Bagong bagong ano, yung sakayan doon.
Oh.
Ang ganda, nakita ko. Yung biglang lagi na. Yung naikot na naikot. Paikot ng paikot.
Grabe naman yun.
Oo, may nag-ikot na ikot. Di, pag gayon, ikot na, walang tigil na kaikot.
Na ganon?
Oo. Kat,
Ay, anong bago doon sa paikot-ikot na yun?
ayun na, yung, yung ganyan ng ganyan, ganyan ng ganyan, may nakita pa akong bago.
At ano? Ano pa?
Yung medyo kakaiba sa paligid. Merong <laughs> bago, pagkagayaan, salok. Salok, ay talagang ano, bago.
Oo, ay parang wala akong nakita. Ang ganon doon ah.
Oh, meron. Ah, kailangan yun.
Kakaiba yun ah. Parang hindi ko pa nakikita yun ah.
Ay, nakita mo na yun.
Pero parang ako may nakita ang kaka- mas kakaiba, hindi mo nakita, wari.
Hindi yung, hindi yung nakita ko ngayon.
O hindi.
Ano yun? Yung nakita mo ngayon.
Yung, yung, yung nakita ko doon, yung na, yung na, yung na ganon, ganon, ganon.
Ha? Tapos,
Tapos balik uli, balik uli, ganon.
wala akong nakita na.
Meron.
Para tayo roller coaster yan, ah. Roller coaster yun. Yung ganyan.
Hindi. Ang nakita ko doon, yung nagaganon-ganon nga, yung naganon-ganon nga, ganon.
Tapos,
Tapos sabi ng tao ay, oh, oh, ah.
ho, ho, hmm.
Adi tama ako.
Wala nun doon. Ho, ho. Wala yun doon.